Bawasan na ang ancillary services o admin task kan mga paratukdo. Ini ang bagong kasuguan ni Department of Education Secretary asin Vice President Sara Duterte. Martes, Setyembre singko, kan i-anunsyar kan opisyal ang nasambit na lakdang, kasabay kan kick-off ceremony kan National Teachers Month. Obheto subuot kan kasuguan na mas matutukan kan mga paratukdo ang pagtukdo sa kaakian. Huli ta magkakaigwa ning pagbawas sa workload kan teachers, ang nagkapirang paperworks kan mga paratukdo, posible nang ipasa sa non-teaching staff kan DepEd. Plano man kan DepEd na magpaluwas na ngunya na taon ning workload balancing tool, kung saan nakapalaman na ang mga dapat sa nantutukan kan teachers. May mga bakanteng slots man na bubuksan para sa non-teaching staff. Para sa tagapagtaram kan DepEd Bicol, ayos man ini urog na kumpara sa maray na puturo kan kaakian. Matututukan lalo kan mga paratukdo ang learning recovery kan mga kaakian matapos ang pandemya.
Ang nakikita natin is para mabawasan ang stress, ang pagod ng mga mga teachers natin at mas mabigyan sila ng more time para makapag-prepare, makapaghanda at makapag-effectively teach ang ating mga learners. Mag-focus na lang talaga sila sa pagtuturo. At kung meron ng mga other tasks na ibibigay, dapat yung mga related lang sa kanilang mga contents or sa kanilang mga subject areas.
In kaso ipautob na ang kasuguan, sigun sa DepEd Bicol, pira sa posibleng mahali sa mga paratukdo ang pagiging administrative coordinator asin gulayan sa paaralan coordinator.
Meron na tayong proposed, uh, yung central office may uh, inallocate ng mga items for all the regions na mabibigyan ng mga administrative assistants and assistants and uh, P D O, Project Development Officers, na ibibigay sa mga eskwelahan. Ang latest is uh, around around five thousand new items, admin assistant and uh, P D O items, ang ibubukas na babudgetan ng Department of Budget and Management. And out of that uh, five thousand, uh, around five hundred din ang mapupunta sa Bicol Region.
Sa presente, pigahalat pa kan DepEd Bicol ang ibababang orden asin guidelines kan sa indang central office na pagbabasehan man ninda kung anong mga eskwelahan ang dapat matawan ng administrative officers asin project development officers. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.